Hello mga kasari, good morning and good day. Welcome back ulit dito sa aming tindahan, dito sa aking F B page at saka YouTube channel. Sa mga bago pa lang po nakapanood dito ang aking video, so ako po si four S Vlogs and nagsishare po tayo ng mga tips and mga details, updates sa pagdating sa pagkaroon ng sari sari store business or ng grocery business. Okay, ang dami nag-P M sa akin, ang dami nagko-comment, no, kung kumusta man daw yung tindahan namin ngayon. So, uh, this month is March actually, no, pero uh, medyo matumal. So, ano bang kaibahan ng March ngayon sa March nung ibang mga March? Last time kasi, yes, yeah, ma...
Camel nga.
Camel isang kaha, one oh seven.
Wala kang ano mo, mga coins na ano, twenty.
Coin? Tigbe twenty meron.
Ang ang supply niyan sa five hundred,
Ah, yung five hundred.
four hundred ng four hundred.
Ah, one oh seven. Okay, ito yung five hundred. So, one, ah, oo nga kasi ano.
Oo, four hundred na lang. four hundred.
So, four hundred na coins. one, two, three, four, five. Yeah, oh, one hundred. one, two, three, four, five. two hundred. one, two, three, four, five. three hundred. four, five. four hundred, yeah. Thank you. So, ano bang kaibahan guys nung January, uh, March ngayon kaysa March ng mga nakaraan? Yung March ng mga nakaraan guys is bakasyon ng mga bata. So, alam naman natin pag mga bakasyon, maraming ganap sa bahay. Either uh, maraming mga reunion-reunion kasi um, yung mga bata is walang pasok. So, March yun, summer. Ngayon, March ngayon is walang pa, uh, may pasok pa rin yung mga bata at sobrang init, no? So, wala masyadong tao talaga pag araw. So, nagkakaroon ng tao pagka medyo itong umaga pa, then hapon hanggang gabi. So, kami, mapalad kami kasi kahit papaano naging twenty-four hours kami at may benta ako sa gabi. So, hindi man ganun kalaki pero kahit papaano lumalaban. So, nagta- marami kasing nagtanong kung matumal ba or mabilis. So, actually guys, ayaw kong sabihin na sobrang tumal pero matumal siya. Okay? Compared mo sa mga sa uh, February na katapusan ng February maganda na eh. Then March first week. Pero second week or third, second week nitong March, um, nag-start ng sobrang tumal talaga. So, uh, ewan ko kung anong mga factors kung bakit matumal. Kayo mga kasari, ano sa tingin nyo ang dahilan kung bakit ang store natin ay matumal ngayon, no? So, mata dahil din siguro sa taas ng bilihin. Okay guys, so comment nyo sa baba kung ano yung mga reasons or mga factors kung bakit ang store natin ngayon ay nakaranas ng katumalan. Okay guys, thank you so much po. Bye-bye.